Nakuha mo punto ron, Brad Mel.
Opo, kapatid na Eli, ibang-iba nag-uusap nga po di, nagkakabulungan nga po kami nila kapatid na Roland, ibang-iba po ito sa paniniwala ng maraming taong tagalabas, kapatid na Eli. Dahil hindi po pala global ito na magaganap sa lahat ng tao, ano kapatid na Roland?
Hindi lahat ng tao pighati bago dumating ang Panginoon Kristo.
Oo. Oo. Mm-hmm.
Paano pighati? Sila nga mamimighati.
Mm. Gan-
Nakikita mo senaryo, Brad Mel?
Opo, kapatid na Eli, ganun po pala yun.
Oo. Nagkakainan, nagiinuman, nag, ma, maano sila, matiwasay sila. Sabi, kung kailan sila sinasabi yung katiwasayan at kapayapaan, darating na bigla sa kanila ang pagkawasak. Gaya ng pagdaramdam sa panganganak ng babaeng nagdadalang tao at sila'y hindi makakatatanan sa anumang paraan. Yan ang sabi ng apostol na si Pablo. Alam mo, Brad Mel, ano, ah, yung kapighatian, paghandaan niyo yun, mga kapatid.
Opo.
Maaaring buhay kayo, maaari rin naman sigurong buhay ako, pero hindi ko natitiyak eh. Pero maaaring buhay ang marami sa inyo na maganap ang sinabi ni Kristo, kapopootan kayo ng lahat ng mga bansa. Hindi naman posible yan kung bansang literal.
Bakit po hindi posible kung bansang literal ang pag-uusapan, kapatid na Eli?
Eh, paano magiging posible yan kung bansang literal? Eh, hindi yung mga bansang literal naman, hindi naman interesado sa relihiyon yan eh, kapatid na Mil eh. Ang, ang Biblia nagsasalita ng religious terms.
Ah, oo.
Ang iglesia ay bansa. So yung mga peking iglesia, bansa rin yun. Di ba?
Opo.
Mga kaharian yan. Ang naghahari dyan si Satanas. Mga kaharian ng demonyo yan. Ay, ang kaharian titindig laban sa kaharian. Di ba sinasabi ko sa inyo, the last fight and battles that will be fought on earth are battle of religions. Ayan. At ang sentro ng kanilang pagkagalit, ang tunay na iglesia o bansang sa Diyos, kapatid na Mel. Kapupuotan kayo ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan. Yun na nga ang magdadala ng malaking kapighatian dun sa mga hirang ng Diyos eh, kapatid na Mel. Yun ang magdadala ng malaking kapighatian. Yung pagtutulong-tulungan tayo ng lahat ng mga tao na laban sa prinsipyo ng katotohanan ni Kristo.
Kaya, ihanda ninyo ang inyong sarili, mga kapatid, at huwag po kayong mag-alala. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Paiikliin ng Diyos ang mga araw na yaon. Ang araw na yan ay isang araw na dakila para sa atin, yung pagbabalik ni Kristo. Pero hirap tayo niyang mga tiyempo na yan. Pero yung nasa labas, kainan ng kainan, inuman ng inuman. Si Noe, pagod na pagod sa, sa daong. Ah, hakot ng hakot ng damo, dayami, kung ano-anong pinagagawa ni Noe, pagod na pagod, pawis na pawis silang mag-anak. Yung nasa labas, kainan ng kainan, pinagtatawanan pa sila. Pero biglang dumating ang gunaw, ganun din sa Sodoma at Gomora. Umulan bigla mula sa langit ng apoy at asupre, nalipo lahat ng kumakain, umiinom, nag-aasawa, nagtatayo ng bahay, nagbibili at nagsisipagbili. Sana mga kapatid sa Diyos, sa loob ng iglesia, nangungusap ang Diyos sa ating mga puso sa pamamagitan ng kasulatang aking binabasa sa inyo. Hindi po napakalayo ng malaking kapighatian. Malapit na po yan. Nakakaramdam na tayo ng panggigipit ng iba't ibang mga iglesia sa atin. Ihanda natin ang ating sarili, lagi nating sabihin sa ating isip yung salita ng Diyos, hindi ipahihintulot ng Diyos na tayo ay tuksuhin ng higit sa ating makakaya. Sabi ng Biblia, kundi kalakip ng tukso, gagawa siya ng paraan ng pag-ilag upang ito'y ating matiis. Diyes trese ng unang Korinto. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. May wakas ang lahat ng hirap. At kung ang ating paghihirap ay bunga ng ating piniling buhay, na hindi naman po natin po pwedeng atrasan, mga kapatid. Nung maunawa ko ang bagay na ito, na ang makakaranas ng malaking kapighatian ay ang mga maliligtas, parang ako'y nagkaroon ng takot sa aking sarili, sa aking puso. Hindi lang para sa aking sarili, kundi para sa aking mga kapatid, mga mahal sa buhay, para sa inyong lahat, mga kapatid. Pero biglang nawala yung aking alalahanin nung ma- maiisip ko yung sinabi ng ating Panginoon Kristo, dahil sa mga hirang, paiikliin ang mga araw na yaon. Pero inaamin ko na nag-alala ako sandali nung ma- mapansin ko na ang pangyayarihan pala kako ng malaking kapighatian, mismong ang mga lingkod ng Diyos na mga hinirang.